Ang galing naman.
Gusto na nga, oh.
Mainit pa.
Nagugutom na talaga ako.
Sabi niya,
Nangangawit pala yan, tita, na pag nagugutom.
ang galing niya. Sabi ko sa'yo,
<laughs> Gutom na ikaw?
Sabi
Mainit pa.
Alam ko siya
<laughs>
Mamaya konti.
pinagkukwentuhan.
Gugutom ka na?
Mainit pa. Mamaya konti.
Mamaya na daw eh, mainit pa daw.
Eyes to eyes talaga yan eh. Ganyan, eyes to eyes.
Yeah.
<laughs> Gugutom na talaga ako.
Dashiga puro kapo ako nga.
Mamaya na eh, mamaya na.
Sige na, gugutom na daw siya.
Ay,
Parang awa mo na daw.
Parang nagmamakaawa yan siya.
<laughs> Gugutom na daw siya. Nasaan na yung food ko? Gugutom na daw siya.
Sabi niya, kaya ko yan palamigin.
Ano? Gutom na ikaw, ano?
Yung alaga ko, hindi yan nag-eye to eye. Ganyan niya siya. Pag makipag-eye to eye ko nung sa akin, hindi na siya ang boss.
Lay down ka muna, down.
So, oh.
Lay down.
<laughs> Yay! Malapit na siyang kumain.
Hindi pa yan tatayo.